Pag-upo ng bagong ombudsman, eh, tinanggal na niya yung mga, mga barriers, mga restrictions na impose ng kanyang pinalitan na dating ombudsman para lang maka-access ang mga tao sa S A L N ng government officials. Especially journalists, you can now avail, you can access a government's official statement of assets, liabilities, and net worth, or yung S A L N. And, uh, of course, tanggalin yung sensitive information, yung private address, yung minor children, saan nag-aaral, et cetera. And, uh, this is, uh, applicable to all public servants. Sa Ombudsman, all public servants with salary grade of twenty-seven. So, senators, congressmen, mayors, uh, lahat ng salary grade twenty-seven na public servants, sa Ombudsman mo kukunin yan. Yung ibang empleyado ng gobyerno, saan mo kukunin? Sa Civil Service Commission. Or pag taga Supreme Court, sa Supreme Court, pag taga Senado, sa Senado, at, uh, pag Kongreso, sa lower house, sa lower house, no? Uh, nung araw nga, eh, ayaw ng dating ombudsman na mag-release ng S A L N unless merong notarized consent from the public servant na pinapahintulutan kayong i-access ang kanyang S A L N. Ngayon, ang kailangan mo lang ay dalawang valid I D. At ito na ay, uh, pwede ka nang mag-access sa mga, uh, S A L N ng public officials. So, kung curious kayo kung ano ang S A L N ng ating mga opisyal sa mga, uh, Baguio, eh, magdala lang kayo ng I D at mag-request sa ombudsman ng kopya. Of course, merong mga times na i-reject din. Hindi total yung, uh, request nyo for, uh, S A L N. Of course, ang condition dito, it should not be made public, uh, unless, of course, uh, you are an investigative journalist. And ang restriction nito, kailangan magbigay ka ng feedback sa ombudsman within five days from the, uh, taking of the S A L N ng istorya or ng, uh, investigative report na gagawin mo para sa ating mga media practitioners. Like I said, yung uh, right to privacy, tatanggalin yung mga personal information, hindi pwedeng kunin yung uh, private address niya, hindi pwedeng kunin yung uh, minor children or asawa para sa protection din ng privacy requirement. Uh, if uh, the uh, request is uh, for unauthorized commercial purpose, no? Eh, hindi rin ibibigay yan ng ombudsman. Or if the S A L N is linked to a pending case or to influence or harass yung other party. At uh, if the request is uh, rejected because it is contrary to law, morals, or public policy, or being used for extortion or security threats, hindi pwedeng kumuha ng S A L N ng public official.